Takmain mo ha, oh.
Oo.
Sandali, katagal kong inano niyan eh.
Sige! Ako na nga, tanggalin mo nga kamay mo, ako nang bahala dyan. Tanggalin mo yung kamay mo.
Baka hindi mo mahuli, mawawala yan.
Tanggalin mo nga yung kamay mo.
Oh.
Putang na mo.
Yan, samahan niyo ako, dakutin ko yung tae ng manok ng alaga ng mister ko. Ito, bilis, pakita mo yung mga tae. Ayan, dadakutin natin yung mga tae. Ayan, ipaprank natin. <laughs> Ipaprank natin yung mister ko. Ayan, medyo marami na yan. Ayan. Ayan. Ayan, ipunin natin. Ayan yung nadakot kong mga tae. Ayan o. Tae ng alaga niya. Tata. Pa! Pa! Nakita ko na yung manok mo. Ito ba yon? Yung nangingitlog? Yung nangingitlog.
Oh.
Ito, nahuli ko.
Asan?
Andin eh, oh.
Yun, buti na huli mo, buti na huli mo.
Kunin mo. Baka makawala.
Ako nang bahala dyan. Sige, umalis ka na.
Sandali.
Ako nang bahala dyan.
Ano? Baka makawala.
Sige, ako nang bahala dyan.
Takmain mo ha, oh.
Oo.
Sandali. Katagal kong inano niyan eh.
Sige! Ako na nga, tanggalin mo nga kamay mo, ako nang bahala dyan. Tanggalin mo yung kamay mo.
Baka hindi mo mahuli, mawawala yan.
Tanggalin mo nga yung kamay mo.
Oh.
Putang na mo.
Ah! Ah! Kadiri ka! Bisip!